Mga kaibigan, welcome back. Eto, marami po tayong pag-uusapan dito. Gilas Pilipinas sasagupain sa semis ang team na may 7 NBA player. Goga Bitadze, pinuri po ang Gilas Pilipinas pero yung coach niya emosyonal sa press con. At syempre, babalitaan ko rin po kayo kay Kai at mga bagay na dapat nyong malaman. Simulan natin dito, napakasaya nating mga Pinoy dahil nga po sa naging resulta ng first round sa OQT ng Gilas. Bakit hindi? Pumasok po tayo sa semis. Dalawang panalo na lang kaibigan, pasok na po tayo sa Olympics. Pero may matinding balaki talaga dito sa ating national team. Ito nga po yung Brazil na makakaharap po natin sa semis. Rank number 12 po ito sa buong mundo, mas mataas pa kaysa sa Dominican Republic, Greece at Italy. Kaya naman pala kaibigan, dito pa lang sa roster nila ngayon ay may 7 NBA player o 7 player nila nakapaglaro na sa NBA. Una po mga kaibigan ay dating naglaro dito sa Lakers, ang pangalan Marcelo Huertas na 6'3" point guard. Pangalawa, Raul Neto, point guard din. At matagal ito naglaro sa NBA sa iba't ibang teams. At huli po ito naglaro sa Cleveland Cavaliers last year. Ito, Didi Lozada. Ito mga kaibigan, 2-3 ang pwesto nito, drafted sa NBA second round noong 2019 at naglaro pa ito sa Pelicans, Portland at Cleveland. So ito, kilala nyo to mga kaibigan, malamang kasi naglalaro pa ito ngayon. Joey Gui Santos ng Golden State Warriors, 6'6" guard, shooting guard, small forward. So ito yung kasunod niya, si Kevin Durant ng Brazil, Bruno Caboclo, 6'9" forward center. Ito pala ay drafted sa NBA noong 2014, 20th pick. At naglaro pa po ito sa iba't ibang team sa NBA. So itong pang-anim ay si Mosina Pereira. Ang player na ito po ay nakakasama palagi ng agent ni Kai Sotto na si Tony Ronzone. Hindi ko po sigurado kung ito ay player din na hawak po ni Tony, pero ito po mga kaibigan ay nakapirma na, kakapirma lang sa Memphis Grizzlies na ipinost na din po agad ng agent ni Kai. So yung pangpito ay si Cristiano Felicio, 6'11" center na dati pong naglaro sa Chicago Bulls. Andito rin po kaibigan yung kabakbakan ni Kai sa Japan B-League, si Leo Meindl ng Alvark Tokyo. Ang player na ito rin po magiging debut game ni Kai sa opening season ng Japan B-League. So ito mga kaibigan, hindi po biro ang lakas ng Team Brazil na makakalaban ng Gilas. Pero feeling ko talaga malaking paniniwala ko sa ating national team. Kaya nila yan at walang imposible. Bilog ang bola. Kita mo nga yung Latvia, tinalo natin, di ba? Eh, mas mataas yung sa ranking dito sa Brazil. So eto mga kaibigan, balitaan ko po kayo sa nangyari sa press con ng Georgia after ng laban nila sa Gilas. Yung mismong head coach ng Georgia, emotional kaibigan.
93 points.
Given na rin dahil nanalo nga sila ay laglag pa rin sila.
And
Hindi po siya makapaniwala na nakascore ang Gilas na mahigit 90 points. At yung player po ng Orlando Magic dito sa Georgia, yung sentro nila na si Goga Bitadze, pinuri po ang Gilas Pilipinas.
Yeah, sometimes it happens when you're not locked in against this kind of teams. I mean, they're Philippines, they're a great basketball team, so they came out and it was our fault. They fed off our mistakes and
So eto mga kaibigan, yung update po natin kay Kai. Magandang balita po ito. Wala po naging problema sa kanyang x-ray at ultrasound. Wala daw pong fractured, contusion or problema sa liver at organs. At ayon pa kay Coach Tim, no rib fracture is a game time decision. May soreness pa ang ating pambato sa kanyang tiyan at papakiramdaman pa po ito mga kaibigan ni Kai kung kaya niya maglaro bukas o hindi sa laban dito sa Brazil. Pero kung ano pa man mga kaibigan, ang mahalaga po ay maayos ang resulta ng kanyang mga test at wala po siyang malalang injury. Kaya salamat po sa mga prayers ninyo mga kaibigan at mabuhay po kayo.